Mga kaberks, magandang araw po sa inyong lahat. Merong bagong bukas na American fast food dito sa Calgary, dito sa Canada. At first time natin pupunta dito, first time din natin itatry kung ano yung pagkain nila rito. So wala ako idea, iba-vlog natin para kahit papaano meron tayong ma-share na mga information sa mga hindi pa nakapunta dito or mga nagbabalak pumunta dito sa Chick-fil-A dito sa Calgary. Tara, sabay-sabay tayo, sama-sama nating itry at i-rate kung masarap ba yung mga pagkain nila rito. Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Calgary. Kasama natin si Tito Mango. Ayan si Tito Mango.
Ako po yan.
Yun. Hello Tito Mango.
<laughs> Kamusta?
At nandito tayo ngayon sa bagong bukas at kaisa-isa dito sa Calgary na Chick-fil-A na galing ng U S. No?
Yan, oo.
Ayan.
Nag-iisa pa lang dito sa Calgary yan, oo.
First time yan. So kaya tayo nandito ngayon para itry natin kung masarap yung pagkain nila rito. Kasi last week napunta kami rito, sobrang haba ng pila. Di ba, Mami?
Oo.
Oh, so ngayon, dito tayo.
Second week pa lang ba 'to ngayon?
Oh, second week pa lang.
Second week pa lang, oo.
So kaya tayo nandito ngayon para i-vlog natin, pakita natin sa inyo kung anong meron sa Chick-fil-A kasi first time din namin nakakain ng Chick-fil-A.
Hmm.
Tara, sama ka. Ay, pila pala sa loob. Hindi namin nakita. Sabi namin walang pila sa labas. Nung pala sa loob, sobrang haba pala ng pila. Haba pala ng pila sa loob. <laughs> Mahaba pa rin ang pila.
Siya, that's good.
Pero okay lang yan. Ang importante eh, mai-vlog natin, maipakita natin sa inyong lahat kung anong meron dito sa Chick-fil-A.
Correct.
Yan. Parang Chick-fil America.
Oh.
Oh, tama?
Tama.
Tama.
Alam mo, nakikita ko 'to dati sa airport.
Oh.
Tina-try kong pumila sa U S.
Airport sa U S. Oo.
Lagi akong pumipila pero hindi ako makaano dahil ang bilis nung ano, pasa, sakay ulit ako.
Oo.
So hindi ko siya natitikman, ilang beses na.
So hanggang ngayon di mo pa rin siya natikman.
Hindi ko pa rin siya natikman.
First time mo matitikman to.
Oo, kung sakali.
Yun. So nakatikim na kami sa Church's Chicken, Jollibee, uh, Mary Brown's, maski na yung Chicken on the Way, K F C, lahat na mayroong chicken, Popeyes.
K F C. Oo. Ito na lang ulit. Wala, ang dami.
No, I think drive-through is way faster right now. That car has moved all the way from there all the way to there in the time that we waited. Yeah. Yeah. So you were inside, like they prioritize drive-through.
Oh.
So.
Drive-thru priority.
Drive-thru daw, mabilis. Pero gusto kasi natin makita kung anong itsura sa loob. Kaya tayo nandito. So, check pa rin natin.
Pila, pila tayo.
Sige, tiyaga tayo. Pinoy tayo, kaya natin magtiyaga. Di ba, Mami?
Sige, go ahead, yeah.
Kasya pa tayo sa loob, malamig eh.
Pasok pa tayo?
Oo, kasya. Magkabilang side tayo.
Ang haba ng pila, oh. Parang pelikula ni Alden Richards saka ni Kathryn yung ano. Ano nga ba? Hello Love Again. Parang ganun yung pila.
And I think,
Patayin lang muna natin tong ating ano, vlog at baka maubos na yung ating pagpipilm. Mainip kaysa sobrang haba ng pila rito. <laughs>
Sabi ko nga, tignan nga natin kung anong mga nandito sa kanilang board. Nung makita ko parang mga burger lang naman, mga fries. So bakit kaya ganito kahaba yung pila dito? So sabi ni Tito Mango, siya na lang daw yung pipila, maghanap na daw ako ng table.
Haba ng pila.
Kaya maghanap naman tayo ng table ngayon para kahit papaano may maupuan na tayo. Baka mamaya pagka naka-order na, wala naman kami maupuan.
Ayun, dumating din after thirty minutes namin nag-antay. Actually, ako lang nag-antay, si Tito Mango pumila.
yan
<laughs> So, sa resibo natin, mami, para makita nila.
Ito na. Ayan, oh.
Yun. So, ang total na nabili natin is thirty-eight dollars. So, thirty-eight dollars yung two meal. Tapos, may chicken strips.
May extra kasi.
Yun, may chicken strips saka, yun lang, chicken strip.
Diba?
So, ayan na, pakita na natin.
Ayan, ito yung fry, famous fries nila.
Ah,
Tawag nila waffle fries.
waffle fries.
Oh. Oh, isa tayo dyan.
Mm, parang cactus fries naman to.
Lagyan natin. Oo.
Oo, cactus fries.
Tapos ito. Ano ba yan? Ah, ito yung tag-isa tayo, oh.
Mm.
Yan yung chicken mo. Tignan mo kung malaki.
Ayun yung chicken burger nila.
Oh, puro chicken lang ang menu nila.
Mm.
Oh. At ang pinakasikat na Chick-fil-A sauce. Ayan.
Mm.
Yan daw pinupuntahan dito.
Chick-fil-A sauce.
Nasawsawan. Sosgahan natin yan.
Siguro maraming betchin to.
Ha?
<laughs>
<laughs> Di ba?
At saka ano to?
Ano ba yan? Baka makalimutan ko.
Polynesian sauce. Polynesian.
Hmm?
Saka Chick-fil-A sauce. Pero libre to, mami, no?
Ah, ah. Hindi, may bayad din yan.
Ay, may bayad to.
Oo. So, eto yung ano natin.
Tapos yan yung, ah, ito yung chicken strips.
Ah, chicken strips. La. Ang liliit.
Yan pala itsura. Oo nga.
Ang liliit, kala ko malaki.
Parang, oo. Sa halagang kulang-kulang forty dollars. Parang lugi, no?
Nine nine dollars yan.
Hindi yung lahat ng yan, forty dollars.
Oo nga. Hindi, ito. Mismo yan, nine dollars yan.
So lahat ng yan, forty dollars. Kung doon ka sa Jollibee doon, mas ano, mas mura doon.
Mas mura.
Mas maraming chicken, no? May fries, may drinks.
No.
At least tinry lang naman natin, no, mami? Kasi tinitry din ng mga yan, oh.
Mm.
Ang dami, oh. Ang dami nakapila.
Oo nga.
So try din natin.
So, ito rin dalawang pinakasikat na sauce.
Yun. So,
Polynesian tsaka Chick-fil-A sauce.
so ang burger nila, maliit lang din naman yung burger, hindi naman kalakihan.
Mas malaki pa chicken ng Jollibee dito.
Oo, malaki pa yung chicken ng Jollibee.
Maliit lang. Tapos yung fries nila, actually, malambot nga siya eh. Hindi nga siya luto eh. Hindi pa siya fries oh.
Huh?
Ayan oh. Mushy. Tapos yung kanyang chicken, eto hindi rin pala crispy, malambot lang din.
Mm-mm.
O volume.
Baka sa sobrang dami.
Volume sila magluto para ano, para madalian.
Tama.
Tikman natin kung masarap. Tikman muna natin yung lasa nung ano, nung chicken fingers nila. Kung anong lasa.
Parang mayonnaise na may sriracha, na? Na may honey, kasi manamis-namis eh.
Parang mm, honey mustard and mayo.
No? Parang gano'n?
Saka konting sriracha.
Mm.
Gusto mo gawa kita nito eh. <laughs>
Wag na, ako na lang.
So yun yung pala. Yun yun, Kaberks.
Ay, spicy din siya.
Mm. Parang tamang-tamang pang dip tong ano, pang dip sa fries. 'Di ba sa Pilipinas merong tomato mayo, yung ketchup mayo.
May tomato mayo. Oh. Parang halos ganun nga, eh, no?
Mm. So yun na yun. Yun na yung thirty dollars na ay kulang-kulang forty dollars.
Mm.
thirty-eight something. So babalik pa ba tayo dito? Pwede. Pwede, pero hindi madalas.
Oo.
Mas madalas kami sa Jollibee talaga.
Oo.
Kasi iba yung chicken ng Jollibee. Sorry, this time panalo ang Jollibee. No?
Mas malaki ang Jollibee, mas masarap pa rin.
Mas masarap, mas crispy, walang pila na ganito.
Mm.
Mm. Anyway, bago lang kasi siya kaya pila siya dito sa Canada.
Kaya nga, try.
Kaya sobrang mahal.
Mm.
For forty dollars para sa two burgers. Two burgers, one chicken uh, fillet.
Parang Jollibee rin.
Mm-hmm. forty dollars eh. Kasi sa Jollibee, anim na pirasong chicken na yon, may fries, may rice, may drinks, di ba?
Oo.
May ano pa, mami, di ba? Meron sila yung three pieces combo na merong ano, merong, mm, di ba?
sixteen yun.
Oh, not bad.
Mm. Kaya,
Pagka mas ano pa rin, mas proud pa rin ako na ano, mas proud ako sa Jollibee, in fairness.
ito kasi may extra.
But anyway, I don't wanna talk about Jollibee kasi andito tayo sa Chick-fil-A. Kino-compare ko lang yung gawang Pinoy saka sa gawang Amerika. So this time, uh, mas masarap yung ano, yung gawang Pinoy.
Tama. Mas malaki ang chicken ng Jollibee.
Mas malaki ang chicken ng Jollibee, mas crispy, no?
Oo. Pero ang Jollibee, walang gulay.
So, oo, ang Jollibee puro chicken, no?
Ang chicken, walang gulay.
So, syempre, alam mo na pagka Canadian saka American uh, burger, laging may tomato saka lettuce.
Mm.
Yung iba nga may onion pa, di ba?
Oo nga, ito wala.
Pickles, onion, relish, kung ano-ano pa.
Ah, ganun pala. Isasawsaw mo to sa ganun. Ayun, tingnan mo yung bata. Ano ginawa niya? Sawsaw mo dyan, bilis.
Hindi, okay lang.
Sawsaw mo, bilis. Pakita mo. Ayun, tingnan mo, sasawsaw niya, oh. Sasawsaw mo siya. Oh. Try natin. Ano? Masarap nga pag may sauce.
Pwede na. Pwede na, masarap.
Masarap pag may sauce, no?
Saka masarap yung burger na may tomato sa lettuce talaga.
Oo.
Lalo na pag sanay ka na na kumain ng, oo, na may ganun.
May ganon, no?
Yung mga burger dito sa ibang bansa.
Malakas yung music nila mga kaberks, baka makopyright tayo, so kain na lang muna kami.
Yung fries nila hindi luto. <laughs> Sagi.
Uh, wala.
Hilaw pa.
Hindi na natin kinain, oh.
<laughs> Hindi, hindi namin kinain. So ano mami, nagustuhan mo ba?
Gusto ko rin naman siya, pero kung kung i-rate ko siya, siguro six sa akin.
Kung i-rate mo, six out of ten.
Mm, oo.
Siguro ako mga six din out of ten.
six out of ten.
Oo.
Pero hindi ka happy.
Ha?
<laughs> Hindi ka happy.
Hindi ka happy kasi meron akong mga hinahanap na sobrang haba nung pila.
Mm.
Akala ko ganun kasarap yung pagkain or pero nung nakain na namin, natikman na namin ni Tito Mango, maalat yung fries, sagi yung fries, mahal yung pagkain, hindi ganun ka-crispy yung chicken finger, hindi kagaya sa...
Oo. Mm.
Kailangan mo kasi i-compare sa ibang mga nakain mo kung masarap talaga o hindi.
Oo.
Hindi pwedeng, di ba? Paano mo malalaman kung masarap o hindi isang pagkain kung di mo i-compare sa iba?
Tama.
But anyway, ayun yung uh, rate namin ni Tito Mango. So kayo na bahala kung ano rate nyo.
Mm.
Eh, personal rate namin yon, opinion namin yon.
Tikman din nila.
Oo, tikman nyo na rin kung ano yung rate nyo.
Punta kayo dito.
Pero para sa akin yun, matakaw kasi ako sa fried chicken.
Oo. La.
So yun yung ano ko, rate ko. <laughs> Medyo high standard tayo pagdating sa fried chicken, di ba mami?
Oo nga.
O sige na, hanggang dito na lang.
Favorite natin?
Maraming salamat sa inyong lahat. Chris Kusinero at at Tito Mango.
Tito Mango!
At nandito tayo sa Chick-fil-A, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na, kay Chris Kusinero na.